Ako.
Apa, tama ho yung tinake off nyo po kasi tinatanong nyo ano ho yung working ng Regional Wage Board. Alam nyo po, yung ating mga manggagawa, kung gumagana ho yung Regional Wage Board system, hindi ho sila pupunta sa Kongreso at Senado para mag-legislated wage increase. However, ho, ang experience po namin dyan, every year ho kami nagpe-petition dyan. Alam, kukuha pa ho ng legal, economist para isubmit ho yung petition, nangihingi ng ganitong amount. Tapos ho, magkakaroon ho ng public hearing. Minsan whole day pa ho yan na public hearing, sasabihin ng manggagawa, pero actually dahil 36 years, eh, manghingi ka ng 200, bibigyan ka ng 20 o bibigyan ka 10 piso, yung sukli. Sabi ng ating mga manggagawa, parang namamalimos tayo taon-taon sa Regional Wage Board doon sa tinrabaho naman natin. Kaya pumunta na po sa Kongreso. Yung TUCP,
Tama, totoo yan. I think there would be no need to come to Congress at all.
tama po. Tama naman din ho yung sinabi ng kaibigan nating employers, it has worked for them. Yung mga wage orders po, it has worked for them rather than the work.
Eh, dinadaing nga eh, tatlong wage increase kada taon eh. It hasn't worked nga eh. Napipilayan na nga, 50,000 jobs na lost.
Oo. Pero mas papayag ho silang i-keep na lang yung status quo ng Regional Wage Board kahit ho kaya hindi na mag-legislated wage increase. Alam niyo po, yung TUCP, meron din ho kaming party list sa House of Representatives. Ang amin naman pong ginawa, nag-file kami ng resolution na ipatawag yung investigation.
Alam ko.
Paano ho ba talaga tinatakda nung ating regional wage boards yung increase po na binibigay?
Okay.
Kasi 36 years na po yan, wala hong formula. Hindi ho mapakita kung magkano yung amount.
Eh, yun na nga eh.
Ngayon ho, nagtatanungan ho tayo ng magkano ho yung cost of living.
Hindi, nagtataka nga ako sa kanila eh.
Biruin niyo ho, since 1989.
Ano ba talaga yung sistema? Ano ba yung formula? Parang hanggang ngayon eh talagang hindi pa rin maramdaman. At parang hindi kayo nakikinig sa isa't isa. Iba yung sinasabi ni Usec Edillon eh.
Opo, at dun ho sa 10 criteria,
Eh dapat binase lahat sa DepDev eh.
Opo, at doon ho sa 10 criteria, kung tinatanong niyo kung may weight po ba yung bawat criteria, siguro ang pinakamabigat ho dyan yung una, yung living wage. Kasi yan lang ho ang nakasulat sa konstitusyon.
Yan ang next topic natin.
Opo, punta ako mamaya.
Puntahan natin. Tignan natin ba na hindi pa may maidadagdag ba kayo or pareho pa?
Opo, yun po. Yun po, yung tanong niyo po na yes or no tayo dun sa legislated wage increase,
O kasi desperado na kayo.
kami po ay yes na yes dun po sa at least 200 pesos wage increase. Kaya nandito si Senator Padilla, kasama rin namin siya nung 19 Congress, baka ho pwedeng plus 50 dun sa ipinalyo na 200 pesos.
Okay.
Maraming salamat po.
Hindi na nga mapasa yung